Yo, check, andyan na yung tropa. Alam mo na agad, hindi na sumisipol, busina ng pantawag. Ang daming nagbago, kanya-kanyang lakad. Ginagawa na lang na biometric yung amat. Nawawala yung pangambang hindi makalapat. Sa gusto na mitiin na maging ano dapat. Lahat ay kapitan, sarili-sarili ng layag. Isama mo na rin yung mga nasa laylayan. Hindi na malayan, meron palang progreso. Mga naiwanan, ang dami ng kesyo. Galit pa yan kapag katinatama yung bobo. Ayos din sa ngayon, palang lumakad ng solo. Walang intindihin kahit sumobra sa todo. Wala kang asunto, gamay yung progreso. Kung paano babagalan yung problema siguro. Malambing yung tono, hindi pa kisuyo. Ito ay babala kaya wag pa kasiguro. <laughs> Isipin mo kasi solo baliw ka lang, tas wala kang pake sa paligid mo, tas may nakasalubong ka na wilab talaga. <laughs> Tinatawa na kasi, di kanya magets. <laughs> Ewan ko sa'yo. Bagot sa buong araw, kausap mo yung aso. Sakit na ng mata sa kaka-ML talo. Wala lang magawa si parin Yotot siguro. Patukay na yung matches, di pa rin natututo. Sorry par ha. Limited lang yung inabot na talent sa akin eh. Sa pera lang tayo magaling tsaka manggago. <laughs> Siguro sarap siguro mga medyo. Mga medyo lang. <laughs> Ah. Ang dami kong gustong gawin, hindi ko maisa-isa. Limitado lang kasi, di makalakad tang ina. Pero di ko hahayaang maging kengkoy talaga. Di ko nilahad yung paladi ako, walang hiya. Di maubusan ng hugutin na mga idudura. Di pwedeng lait-laitan ako mapapahiya. Kalang kayiyat ang ina kahit saan pa magpang-abot. Seryoso ko tanga, bawat sinabi may hagod. Paghaharap ka sa akin, pwede wag sumimangot. Mas nag-e-enjoy pa ako sa mga nangungulangot. <laughs> Tangina, ang pangit ng mukha mo. Joke lang, peace out. Puro pagmamahal lang tayo, walang away ah. <laughs> I love you all.
Have you ever had a dream that you had you could you do you want you could do so you do you could you want him to do you so much you could do anything?